Mga ka-explorers, handog ko sa inyo ngayon ang kwento ng buhay ni Isabel na ang kaisa-isang pangarap sa buhay ay makapagtapos ng pag-aaral, ngunit iba pala ang plano sa kanya ng Poong Maykapal. Tuwing hapon sa tuwing uwian ng mga mag-aaral, galing sa kanya-kanya nilang mga paaralan, ay malungkot na nakatanaw sa kanilang tagpi-tagping bintana itong si Isabel at naiinggit sa mga estudyanteng merong mga magulang na may kakayahang sila'y mapag-aral. Sa araw-araw ay ganun lang palagi ang ginagawa nitong si Isabel. Magmamasid sa hapon sa kanilang bintana sa mga dumadaang mga estudyante. Hay, buntong hininga nitong si Isabel. Sana ay magkaroon din ako ng pagkakataong makapag-aral. Kung ipinanganak lang sana ako sa mayamang mga magulang, ay hindi ko sana ito pagdadaanan. Gustong gusto ko talagang makapag-aral. Nakasimangot at malungkot na sambit ni Isabel. Isang araw nga, habang naglalakad itong si Isabel kasama ang kanyang ama galing sa pagsasaka, ay meron itong napulot na isang pirasong papel na merong nakaimprenta doon na available na mga kurso at free pa ito. Sa puntong yon ay nagpasalamat na agad itong si Isabel sa Panginoon dahil sa para sa kanya ay blessing na din iyon. At pakiramdam niya'y parang lumiwanag ang kanyang palibot. Ginawa namang sabihin iyon ni Isabel sa kanyang mga magulang. Nangyari ngang nagalak ang ama at ina nito at nasayahan dahil sa merong oportunidad na bumukas para sa kanilang anak. Hindi na kumontra pa ang mga magulang ni Isabel sa sandaling yon. Sila pa nga ang kumumbinsi sa anak nila na agahan ang pagpunta doon sa nagbigay ng impormasyon para hindi siya maagawan ng slot at para siya ang makauna at makakuha ng isang slot. Swinerte nga sa sandaling yon itong si Isabel dahil sa nakuha siya para maka-avail ng scholarship. Ngunit nalaman ni Isabel na 2-year course lang pala ang available sa sandaling yon. Magkaganon man ay nagpasalamat pa rin itong si Isabel dahil sa oportunidad pa rin iyon at malaking tulong pa rin iyon para siya'y makakuha ng magandang trabaho pag nagtapos na ito. Nangyari ngang ginawang galingan ni Isabel ang kanyang pag-aaral at sa kanyang kasipagang ipinamalas ay madami ang napabilib nito, lalong-lalo na ang mga guro nito. Nangyari ngang natapos ni Isabel ang kurso nito at nagtapos siya ng Vocational in Hotel Management. Isang araw matapos nga ng graduation nila ay di na pinatagal pa ni Isabel at naghanap na agad ito ng mapagtatrabahuhan.
Hindi nakaramdam ng pagod itong si Isabel sa paghahanap ng matatrabahuhan sa araw na yon. Kahit naramdam na nga niya ang gutom, ay hindi ito sumuko sa kakahanap. Sa 6 na oras na paghahanap niya ng trabaho, ay wala ni isang tumanggap sa kanya o nangako man lang na tatanggapin siya. Nadismaya itong si Isabel sa sandaling yon at nawala na sana ng pag-asa na makakahanap pa ng trabaho. Nang sa din ito inaasahan, nang may masilayan siyang isang kainan sa papasok na daan. At yun ay hindi pa nito napapasok para pasahan ng kanyang resume. Hindi na sinayang pa ni Isabel ang pagkakataon na iyon. At sa huling pagkakataon na iyon, ay ginawa muna ni Isabel na manalangin para sa gabay at tulong ng Panginoon. Hindi nga nabigo itong si Isabel sa puntong yon dahil na mag-inquire at magpasa siya doon ng resume, ay sakto naman palang naghahanap ang kainan na iyon ng magiging bagong waitress. Nangyari ngang agad na natanggap itong si Isabel sa sandaling yon at agad na pinasimula na sa kanyang trabaho. Sa ilang oras na natira sa araw na yon, ay ginawa lang na kausapin ng may-ari itong si Isabel at inalam nito ang kanyang pagkatao. Sa kwento nga ni Isabel sa may-ari ay napabilib agad ito sa kanya. Hindi nga binigo ni Isabel yung kainan na iyon na kanyang pinagtatrabahuhan dahil sa ginawa niyang sipagan ng kanyang pagtatrabaho doon at iningatan ang kanyang reputasyon sa trabaho nito. Di nga lang maiiwasan na dahil sa kanyang pagsisipag ay merong mga katrabaho nito ang iba ang basa sa galaw niya, gaya na lang ni Tinyang nakatrabaho din ito. Kabago-bago sa trabaho, magpapasipsip agad kay boss ang ginagawa. Akala mo di halatang nagpapabango kay boss, galawang sipsip talaga, sambit ni Tinyang habang naghuhugas ng pinggan. Sa 6 na buwang pagtatrabaho nga nitong si Isabel sa kainan, ay hindi nagbago ang performance nito kahit na may mga taong ayaw sa ginagawa nito. Ay iniisip na lang ni Isabel na mas mahalaga ang trabaho niya kumpara sa kanila dahil sa yun lang ang nag-iisang source para may ipangbibili sila ng pagkain. Ngunit 2 araw pa ang lumipas, bigla na lang nahimatay ang ina nitong si Isabel. Saktong kakarating lang din ni Isabel sa bahay nila sa sandaling yon galing sa trabaho. Dahil nga doon sa pangyayaring yon, ay itong si Isabel pa ang nagdali-daling umakay sa kanyang ina para dalhin ito sa malapit na ospital. Sa una ay ayaw pa sanang pumayag ng kanilang ama dahil sa wala naman silang perang ipangbabayad sa magiging bill ng ospital. Ngunit nang mapansin na ni Isabel na namumutla na ang itsura ng kanyang ina, ay hindi na ito nagpapigil pa at agad na niya itong itinakbo sa ospital. Habang nasa ospital, ay matyaga itong si Isabel na nagantay sa labas ng emergency room.
para sa update sa kanya ng doktor sa kalagayan ng ina nito. Nangyari ngang kinabahan na itong si Isabel nang lumabas ang doktor. "Dok, kamusta po ang kalagayan ng pasyente?" Kinakabahang sambit ni Isabel. "Sa ngayon ay stable naman ang kalagayan niya, miss. Pero dapat sa mabilis na panahon ay maoperahan na ang mama mo. Dahil ang dahilan ng pananakit ng kanyang tagiliran ay dahil sa malapit ng pumutok ang kanyang appendicitis. Kaya dapat agapan na natin at kunin iyon para di na kumalat pa ang dumi sa kanyang katawan. Nasa inyo po ang desisyon kung kailan natin gagawin ang procedure. Pero mas maganda na magdesisyon na kayo agad alang-alang sa pasyente," saad naman ng doktor. Sandaling natigilan si Isabel sa kanyang narinig at napatitig sa kanyang amang walang kibo na nasa gilid lang nakatayo para sa nakunin ang suhestyon nito. Sa sandaling yon ay napatangol lang kay Isabel ang ama nito dahil sa wala naman itong kakayahang magdesisyon para sa kanyang asawa dahil na rin siguro sa kakulangan ng pera. Nangyari ngang kahit wala pang hawak-hawak na pera itong si Isabel ay ginawa nitong magdesisyon na ipaopera ang ina nito. Dahil doon ay ginawa na ngang asikasuhin ng doktor ang schedule ng operasyon ng kanilang ina. Dahil sa pangyayari ay hindi na namalayan ni Isabel na mag-uumaga na pala sa sandaling yon. Kung kaya't nagdali-dali na lang itong si Isabel na umuwi para magbihis ng damit at para muling pumasok sa trabaho kahit wala pa itong tulog. Malaki nga ang naging epekto dito kay Isabel sa pangyayaring yon. Dahil sa panay-isip nito sa kung saan niya kukunin ang perang ipang-oopera ng ina nito. Sa kakaisip nga niya ng solusyon, ay nagkamali-mali na ito sa kanyang trabaho. Pansin nga ng kanyang manager ang kakaibang nangyayari kay Isabel. Kung kaya't ginawa nitong tanungin si Isabel. "Bel, may problema ba? Nahalata kitang wala kayata sa sarili ngayon," saad ng kanyang manager. Dahil sa mabait naman ang manager nito at naging kaibigan naman ni Isabel ang kanilang manager. Kung kaya't ginawa na ngang sabihin ni Isabel ang kanyang problemang kinakaharap. Habang umiiyak nga si Isabel sa pagkukwento, ay ginawang tapikin ng kanyang manager ang balikat nito. "Hayaan mo at hingi tayo ng tulong. Tutulungan kitang makalikom ng perang ipang-oopera ng ina mo," saad pa ng manager nito. "Maraming salamat po, ma'am. Hulog ka po ng langit," sambit naman ni Isabel. "Babalik na po ako sa trabaho, ma'am. Kaya ko na po to. Maraming salamat po ulit, ma'am," huling sambit ni Isabel bago ito sumabak sa trabaho. Nangyari ngang ginawang mag-focus ni Isabel sa kanyang trabaho sa sandaling yon at parang walang problemang pinagdadaanan.
Kinagabihan nga bago sila magsara ng kainan, ay mayroong humabol na mga tao para doon ay kumain. Sa sandaling yon ay malugod pa rin silang pinagsirbihan ni Isabel kahit napagod na ito. At nang matapos na ngang kumain yung mga taong yon, ay ginawang bigyan ng isang matandang lalaki ng tip itong si Isabel. Pansin na iyon ni Tinyang ang pag-abot ng tip nito kay Isabel at ang pag-abot naman ni Isabel ng tip ng matanda. At dahil sa striktong ipinagbabawal sa kanilang trabaho ang pagtanggap ng tip, at ang parusa sa pagtanggap ng tip ay matatanggal sa trabaho, kung kaya't binalak niya itong isumbong sa kanilang boss. Samantalang sa sandaling abutan itong si Isabel ng pera, ay nagdalawang isip ito kung kukunin ba niya iyon at itatago para sa kanyang ina sa kanyang operasyon o isusurrender sa kanilang manager. Ngunit mas nangibabaw ang pagiging loyal nitong si Isabel sa kanyang trabaho at minabuti niyang ibigay yung tip na inabot sa kanya doon sa kanyang manager. Ma'am, meron po nagbigay ng tip kanina. Yung huling kumain sa atin, sambit ni Isabel, sabay abot ng pera sa manager nito. Ikaw na po ang bahala dyan, ma'am, dagdag pa nito. Sa sandaling yon ay napangiti ang manager ni Isabel habang nakatalikod at naglalakad na itong si Isabel papunta sa kanyang locker room. Kinaumagahan nga pagbalik ni Isabel sa kanyang trabaho, ay pansin nitong masama ang tingin sa kanya ng mga kasamahan nito at kasama pa nitong si Tinyang ang boss nila. Isabel, totoo ba tong sinasabi ni Tinyang na tumanggap ka daw ng tip? Seryosong sambit ng boss nila. Opo sir, nautal na sambit ni Isabel. Pero, o di ba sir, tama ako? Di nababagay ang si Isabel na yan dito. Sabi ko na nga ba, may maitim din niyang pagkatao. Pagsisingit na sambit ni Tinyang. Nang maya-mayay, may nagsalita sa kanilang likuran. Tumahimik ka nga dyan, Tinyang. Yang bunganga mo at pag-iisip mo ang madumi. At ikaw ang di nababagay sa kumpanyang to. Dahil sa hindi naman kinuha ni Isabel yung tip kagabi. Bagkus ay inabot niya iyon sa akin. Ginawa niya iyon sa kabila ng pinagdadaanan niyang mabigat na problema. Imbis na itago yung pera para sa gamutan ng kanyang ina, ay pinili niyang isauli ito. At yan ang totoo, kaya tumahimik ka na dyan, Tinyang, sa kasinungalingan mo. Wala kang alam kundi manira. Galit na sambit ng kanila palang manager. Nang maya-mayay, nagsalita na ang boss ng mga ito. Isabel, pinahanga mo ako sa iyong taglay na kasipagan at katapatan at sa pagiging mabait mong tao. Sa totoo niyan, ay sinadya namin yon na gawin kagabi. Nabigyan ka ng tip sa kabila ng pinagdadaanan mo para alamin kung hanggang saan ang katapatan mo sa kumpanya. At hindi mo nga kami binigo, Isabel. Pinatunayan mo ang sarili mo at nakuha mo ang respeto at tiwala ko. Sambit ng kanilang boss sabay palakpak dito kay Isabel. Dahil sa pangyayaring yon, ay sinagot ng kanilang boss ang gamutan ng ina nitong si Isabel at ginawa pa nitong i-promote si Isabel na maging bagong manager sa isa nitong branch. Labis ang pasasalamat ni Isabel sa kanyang boss sa sandaling yon at iyak ito ng iyak dahil sa sayang kanyang nadarama. At dahil nga sa pangyayaring yon ay natulungang mabago ang buhay nitong si Isabel. Mga ka-explorers, huwag po nating iisiping nag-iisa lang tayong humaharap sa ating mga problema dahil hindi natin alam na meron palang mga anghel na sa atin ay nag-aaligid lang.